Sir Arwin Legislador, isang freelancer. Tatanong ko lang ako kung ano ang kaiba ng knowledge sa wisdom ayon sa Biblia. Ang wisdom, ano yun eh? You will not get it by your own self. Whereas ang knowledge, attainable yun eh. Hindi ba attainable yung knowledge? Hindi ba mag-aral ka, nakaka-accumulate ka ng knowledge. Whereas wisdom is a gift of God. Yung wisdom, hindi nakukuha basta ng tao yon. Alam mo kasi ang kahulugan ng wisdom sa Biblia, kapatid? Yung wisdom, ano yan eh, uh, binibigyan sa mga chosen people of God. Hindi lahat po pwedeng magkaroon ng wisdom na yun eh. Hindi lahat. Samantalang yung knowledge, o ang pag-uusap, generally speaking, ano, yung knowledge, bawa, knowledge in engineering, knowledge in chemistry, knowledge in e every field of knowledge, nakukuha ng tao yan by his own self. Samantalang, yung wisdom, kung Biblia naman ang pag-uusapan, it's a gift of God. Basahin natin ang 12 ng unang Korinto sa English. Ocho. For, for to one is given by the Spirit the word of wisdom. Mm. To another, the word of knowledge. Mm. By the same... Sa English. Alam mm. Talang, mm. yung knowledge in hindi lang. Ano yan eh. Whereas wisdom, as ang knowledge, sa wisdom, ayon sa Biblia. Si Mr. Arwin Legislador, isang freelancer. Tatanong ko lang ako kung ano ang kaiba ng knowledge sa wisdom, ayon sa Biblia. Ang wisdom, ano yun eh, you will not get it by your own self. Whereas ang knowledge, attainable yun eh. Di ba attainable yung knowledge? ba? mag-aral ka accumulate ka ng knowledge. Whereas, wisdom is a gift of God. Yung wisdom, hindi nakukuha basta ng tao yon. Alam mo kasi ang kahulugan ng wisdom sa Biblia, kapatid? Yung wisdom, ano yan eh, uh, binibigyan sa mga chosen people of God. Hindi lahat po pwedeng magkaroon ng wisdom na yun eh. Hindi lahat. Samantalang yung knowledge, o ang pag-uusap, generally speaking, ano, yung knowledge, bawa, knowledge in engineering, knowledge in chemistry, knowledge in every field of knowledge, nakukuha ng tao yan by his own self. Samantala, yung wisdom, kung Biblia naman ang pag-uusapan, it's a gift of God. Basahin natin ang dose ng unang korinto sa English. Ocho. For, for to one is given by the Spirit the word of wisdom. Mm. To another, the word of knowledge mm. by the same Spirit. Ayan binibigay yung knowledge, yung wisdom and knowledge sa church by the Spirit. Bigayan, hindi yan nakukuha basta. Bigayan. Pag hindi binigay, di mo makukuha yan eh. Disinwebe ni Mateo. Sa English. But he said unto them, All men cannot receive this saying, save they to whom it is given. So, binibigay talaga yon. Samantalang yung knowledge in the general term, Nakukuha yan sa school, sa mga dalubasaan, sa mga pamantasan. Pero yung knowledge at saka yung wisdom sa Biblia, binibigay ng Diyos yun. Okay na, kapatid? Yung tungkol po sa tanda na ibinigay ng Diyos sa ating mga kamay, yung sa, tungkol po ba sa fingerprints po ba? Hmm. Ano po yung sitas doon? 37.7 of the book of Job. Pakibasa. He sealed up the hand of every man That all men may know His work. Ayon, tinatatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ito ng tao na kanyang nilikha. May tatak yan eh. Ay makikita mo, sa mundo walang magkapareho ng fingerprint eh. So the, the science of fingerprinting is already in the Bible before we even discover it. May tatak tayo, kanya-kanya, bawat isang individual person. Kahit Siamese twins, kahit identical twins, hindi magkapareho ng fingerprint. Maraming okay, salamat po, brother. Salamat po.